Hi guys! Welcome sa aking channel. Sa araw na to, i-share ko sa inyo kung paano ko napa-apostille yung aking mga documents. Ito po yung mga requirements. Sa pag-aasikaso ng mga papeles guys, lagi niyong siguraduhin na meron kayong copy ng inyong mga IDs at ng mga dokumento na papa-apostille nyo. Kakailanganin yan pagdating doon dahil i-attach nila yan doon sa mga request nyo, ganon. So, mas matagal pa yung pila namin doon sa Xerocan kaysa doon sa mismong authentication kasi ang haba-haba ng pila, isa lang yung nagsixerox at mahal pa. May dalawang paraan para makapag-apostille ng documents: Online appointment at walk-in.
Para po sa mga online appointment, punta po kayo dyan sa description box at i-click nyo lang po yung link kung paano gumawa ng account sa Apostille at kung paano kumuha ng online appointment gamit ng account na yon.
Pagka-click nyo po doon, makikita nyo yung mga option kung paano kumuha ng apostille. Pwedeng walk-in at online appointment. Scroll down pa, makikita yung terms and condition, yung mga warning, pati na yung verify apostille at start appointment sa pinakababa. So, choose start appointment. Tapos, mapupunta po kayo sa login page, create new account. Tapos, makikita nyo po sa first page ang first name, last name, gender, email. Tapos, ilagay nyo na po yung gusto nyong password, pati po yung contact number nyo dun sa ibaba. Then, i-click nyo po yung I accept the terms and condition. Tapos, i-register nyo na po at lilitaw na itong submitted successfully. May mag-i-email po sa inyo at i-click nyo lamang yan. Madedirect po kayo ulit dun sa page. At mawi-welcome na po kayo. Ayan. And pagkatapos po niyan, pwede na kayong mag-start an appointment.
So, kuha na tayo ng appointment. I-click yung Start New Appointment sa upper left corner. Tapos, mapupunta po kayo dito yung mga type of document na pwede nyo kunin. Scroll down nyo lang lahat andyan. School document, mga medical certificate, mga iba pang mga dokumento. Scroll down, scroll down lang po kayo dyan hanggang makarating kayo dito sa baba.
Then, pindutin nyo lang po yung okay at mapupunta na po kayo dito. Kailangan lang yung first name, middle name. Automatic naka-fill in na yan dito sa name of authorized representative. Dito sa document owner, kung sino ang kukuhanan nyo. Kung sarili nyo po yan, ilagay nyo lang yung details nyo, personal details. Pero kung iba kukuhanin nyo, lagay nyo yung pangalan niya, last name niya, date of birth, country of destination. And dito sa ibaba, pwede pa kayong magdagdag. Click nyo lang yung yes sa do you want to add another document. Yan, pwede pa kayong maglagay ng certificate nyo, ng NBI nyo, ng iba pa. Tapos kung wala na, i-click nyo na yung I'm not a robot, tsaka yung next. Tapos pindutin nyo lang yung okay, mapupunta na kayo sa pilian kung saang site kayo pwedeng pumunta. So, ito yung mga available as of now. I-try natin sa DFA Aseana. Ito yung office hours tsaka contact number. I-click nyo lang yung next. Mapupunta na kayo dito sa mga calendar date. Tapos, pumili lang kayo ng available date. Halimbawa, itong 29 dito sa 9 to 10 a.m. ako pumili. Tapos, i-click mo lang yung next. Ililitaw pa na generate appointment. Pag in-okay mo yan, ma-auto-download yung confirmation ng iyong appointment. So, ganito yung itsura niya.
So, nakalagay na lahat ng details dyan at punta na kayo doon sa appointment date nyo.
As of now, hindi po available ang online appointment dito sa San Fernando. So, ang choice lang po natin ay walk-in. So, nung kami, nandun na po ako ng saktong 9 o'clock, pero ang dami-dami ng tao. Estimate ko nasa mga 60 to 70 na katao na yung nandun. Kahit nasarado pa yung mall kasi magpapapasok na sila at mamibigay sila ng mga blue form kung saan yun na yung fill out nyo at ibibigay nyo dun sa counter. Pero kapag na-late kayo, halimbawa ako, hindi naman late, actually 9 o'clock andun ako. <laughs> Pero dahil nahuli ako, wala nang blue application. So, double pa, nagpila pa ako dito. Ayan, nagpipila pa ako dyan para makakuha ng blue application form. Pero, kung maaga kayo, yung mga security guard, bibigyan na kayo ng ganyan at parang yun na rin yung magsisilbing number nyo kung pang ilan kayo. Eto nga pala guys, yung blue application form na inyong fill out. After nyo ma-fill out yan, ibibigay na po yan dito sa counter or sa window at uupo muna po kayo, maghihintay kayo na matawag ang inyong pangalan.
And then, papapasukin kayo dito at dito nyo na isasubmit ang inyong mga documents. So, dito i-analyze nila or i-check nila kung tama ba yung mga dokumento na dala nyo. Kung meron pang mga malabo, maaaring pakuhanan pa kayo ng mga copy, halimbawa ng birth certificate nyo, ng original copy sa inyong civil registrar.
Katawag na inyong pangalan, pupunta na po kayo dito kung saan kayo magbabayad. At pagkabayad nyo po dyan, okay na, maghihintay na lamang po kayo ng mga ilang araw para makuha ang inyong apostilled documents. Magkano nga ba ang pagpapa-apostille? Gaano katagal bago makuha ang apostilled documents?
Although 2 working days ang expedite, 5 working days naman ang regular sa kanilang website, dito po sa Pampanga ay iba. Depende po sa consular office, nung kami po ay after 10 days bago namin nakuha ang aming apostille document. Kapag express naman po is 4 days.
Saan nga po ba magpapa-apostille? Dito po sa Pampanga, sa Robinson Star Mill, second floor po tayo magpapa-apostille. At para naman sa mga ibang lugar, i-check nyo po yung description box. Ilalagay ko po doon yung link kung saan yung mga iba't ibang consular office sa Philippines or nationwide. <laughs> So, kapag releasing na po ang inyong mga apostille documents, punta lamang po kayo ulit sa window na ito at dyan po ibibigay ang inyong mga apostille documents. So, meron pong schedule dito sa Pampanga. Afternoon lamang po yung releasing. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po sa inyong panonood, pag-like, pag-subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli. Bye!